What's up guys? Ayun pala, good evening sa inyo lahat. Ayun, meron nga tayo ditong uh, pang-deliver order na super worm. Ayun. So bukas ng hapon nga to, dadalhin sa Candelaria. Ayun, after, after ng aking trabaho. Ayun. So kung need nyo din ng super worm is madami nga tayo ditong available. Madami akong super worm. Uh, mapa small, medium, large. Ayan, so yun yung mga available natin. Extra small is meron din ako guys. So kung meron kayong mga arwana, monster fish, mga oscar, mga reptile, ibon, manok, at kung ano-ano pang hayop na kumakain ng uod is pwede nyo itong ipakain kasi maganda siya kasi mataas siya sa protein na talaga namang nakakapagpalaki or nakakapagpabilis lumaki ng mga alaga nating hayop. Ayan. So P M nyo na nga lang kung gusto nyo rin magpa-deliver. Ayan. So pwede tayo mag-meet up and pag-usapan natin kung saan pwede and kung may free shipping dyan. Yun lang. Thank you for watching.